Pag-usapan nga natin yung paborito natin, yung BINI.
Hindi sabihin niya, direct.
Katatapos ng yung concert nila, 3 days eh.
Universe?
Kaso binagyo.
Universe?
Binagyo pero tinuloy pa rin nila. Ano tingin niyo doon? Ba't binagyo yun?
Baka against yung world.
<laughs> Grabe ka naman.
Hindi yung world.
Ano sa sumpa?
Against yung world.
Marami daw nag-refund. Tsaka ano daw, naglagay daw ng napakaraming guest.
Tuloy pa.
May Vice Ganda, may Regine, may Gary V.
Eh parang hindi na BINI concert yung direct.
Tingin niyo ba, hindi tatauhin kung ano, kung wala yun ngayon? Tapos, meron naman ganito nagsasabi, ito sana ano, bagyo. Tinigil na nila muna yung ano nila, concert.
Kaya
Tapos dinonate na lang yung pera ng mga tao sa...
tutulong niya lang yan pag may video para sikat sila.
Yun nga.
<laughs>
Nahalataan niyo ba kung nagli-lip sync o hindi? Sabi niya may mga part daw na parang tingin niya naka-lip sync.
Oo.
Eto pa, pagkatapos daw ng concert, in-announce na may repeat sila sa mas malaking ano, sa arena, February kagad.
Event. Ay, malapit lang sa amin yun, Philippine Arena.
Pero okay ba yun?
Oo nga.
2 months lang mag-iipon yung mga tao, tapos pabibili na naman nila ng mahal na ticket. Ano ba yun? Bakit kailangan rumakit na rumakit ng ABS ng ano? Eh, kasi sila ang manager nun eh. Kailangan ba nila talaga yung ano ng BINI?
Baka nga, direct, baka nga ganun na lang talaga yun.
Makaluwag-luwag. <laughs> Nagalit sa akin. Ayan, nandito tayo sa Street Side Pizza dito sa may Kamuning. Mamaya natin matitikman yung mga pagkain nila. Pero bago yan, greet muna natin, nagbe-birthday si Aaron.
Yun.
Oo.
Happy birthday, Sexton Aaron!
Ilang taon ka na?
23 po direct.
23 na. Oo. Oo. Baka naman.
23.
<laughs>
Tuloy ka na.
May girlfriend ka, di ba? Oh,
Oo, direct.
Ay, birthday!
may girlfriend naman. Nabenta.
Birthday! Birthday!
Nabili naman pala.
Birthday! Birthday!
O ano ba pwede natin pag-usapan? Pag-usapan nga natin yung ano, yung paborito natin, yung BINI.
Panay pizza.
BINI, habang, di ba katatapos ng yung concert nila,
BINI, direct. Ano ba latest niyo sa BINI ngayon, direct?
Universe?
3 days eh. Kaso binagyo.
Universe?
Binagyo pero tinuloy pa rin nila.
Pero marami pa rin tao, direct.
Sabi, yung first, kasi Friday, Saturday, Sunday yon. Yung first day, sold out naman talaga. Malaki, malaki kinita.
First day.
Tapos yung second day yata, cancel na ba yung second day?
Oo, kasi di ba bagyo?
Oo.
Oh.
So, Saturday and Sunday, may bagyo. Ano tingin niyo doon? Ba't binagyo yun?
Baka against yung world.
<laughs>
<laughs>
O ikaw, tingin mo.
Hindi, against yung world.
Against si Lord, grabe ka naman.
Hindi yung world.
Ano sa sumpa?
Against yung world.
Hindi naman po, direct. Wala akong reason ako talaga dito, yung BINI. Tumama lang talaga na, yun, maulan.
Oh.
Grabe, no?
Tatay.
Ang problema doon, tinuloy nila ng Tuesday ba? Monday, Tuesday. Parang weekdays. Marami daw nag-refund.
Ay.
Kasi hindi na ano na eh, yung parang May pasok na yun. Kasi yung Friday, Saturday, Sunday, walang pasok.
Oo. Saka kumbaga parang nakapag-ano na sila ng schedule nila.
Oo, marami daw nag-refund nung ano, so nalugi yung mga, ano, eh, mahal pa naman yung
Sa direct kasi ang layo na ng pagitan eh. Malamang nai-post na yung video na no. Napanood na nila yun sa Facebook. Ay, hindi na kami manonood.
oh,
Napanood na namin sa Facebook na nangyari.
tsaka ano daw, ito yung sinasabi ng mga hindi masyadong supporters ng ano ng BINI. Naglagay daw ng napakaraming guest para mahila yung concert. May Vice Ganda, may Regine, may Gary V.
Eh parang hindi na BINI concert yung direct.
Concert pa rin naman, pero yun na nga, parang nag-ano muna, naglagay muna ng maraming guest. Kasi, eh, tingin niyo ba, hindi tatauhin kung ano, kung wala yung mga yun? Kung walang Vice Ganda, walang ano.
Hindi ko tatawin pa rin direct.
Totoo yun.
Tatauhin.
Tatauhin pa rin naman, oo.
Trending eh.
Tatauhin pa rin naman.
Pati, iba ang Gen Z.
Nag-aksaya lang sila ng tape dun sa mga inatak nila direct. No?
Iba ang Gen Z.
Tapos, meron naman ganito nagsasabi, hindi sana, ano, bagyo, tinigil na nila muna yung ano nila, concert.
Kaya,
Tapos dinonate na lang yung pera ng mga tao sa mga concert victim. Anong tingin niyo doon? Sana daw yung ginastos ng mga tao sa mahal na ticket nila.
dinonate pa rin nila, no? Hindi, kasi syempre direct, baka yung production kasi nila direct gusto nilang ituloy kasi syempre ano sila eh. Eh, kita yan, kita. Akala siguro nila,
Eh, sana daw dinonate na lang ng mga tao yung pera nilang pambayad sa BINI sa mga nasa lanta ng bagyo.
kay refund direct, no? Kay refund.
Huwag na kayo manood ng BINI, magtumulong na lang.
Ay, hindi gagawin ng Pinoy yan. Kasi ang Pinoy, Ano?
Oo.
Kapag idol nila,
Hindi, ang Pinoy mahilig lang na pray for ganyan, pero hindi naman tumutulong.
Hindi, ang Pinoy direct,
<laughs> Kala nila yung prayer lagi ang ano.
tutulong lang yan pag may video para sikat sila.
Ah, yun lang.
<laughs>
Yun lang. O Joshua, parang ayaw, wala ka opinion sa BINI.
Umiiwas yan sa issue direct eh.
Paborito mo ba yung BINI? Oh, ito. Nagtanong ako sa, actually, may mga video akong hiningi doon sa mga nakapanood. Tinanong ko, kumusta naman? In fairness, maganda daw yung show. Kaya nasabi ko, nahalataan nyo ba kung nagli-lip sync o hindi? Sabi niya may mga part daw na parang tingin niya naka-lip sync.
Ano?
meron naman, syempre.
Oo. Pero bongga naman daw, ang ganda naman ng ano, ng mga costume, ang ganda ng mga...
Magkano direct yung pinakamurang ticket nila?
Bakit yung pinakamura gusto mo? Ayaw mo yun?
Hindi, gusto ko malaman direct yung pinakamura eh.
Gen ad,
15,000 yata yung
Oo, dyan, ano.
sa 500 lang yun.
500 lang. Pero ando ka sa ano, dulo.
Sa pinakadulo, ganun nakita mo sila.
Oo.
Hindi ako fan ng ano eh.
Ganun ka Judes, makita mo sila.
Ibig sabihin, pag malapitan, 50,000.
Da, ano, oh,
50,000.
Joshua, hindi ka nakikita, Joshua.
malalaki.
Tumatago ka. Parang, oh, ngayon, anong masasabi mo?
Hindi ako fan ng BINI, direct. Sorry.
Sana di na lang nila tinuloy yung concert.
Oo, parang gano'n.
Grabe siya.
Ay, gano'n na nga.
Oh, eto pa.
Hindi ako fan.
Eto pa. Pagkatapos daw ng concert, in-announce na may repeat sila sa mas malaking ano, sa arena.
Event.
Arena daw.
Wow.
Iglesia ba itong mga to? Di ba sa iglesia yun?
Hindi, for everyone naman sila.
Pero hindi pa.
Rentahan nila yung Philippine Arena.
Doon na daw, February kaagad.
Ay, malapit lang sa amin yun, Philippine Arena.
Pero okay ba yun?
Oo nga.
Parang ilang buwan lang yan, 2 months lang mag-iipon yung mga tao, tapos ano na naman nila, pabibili na naman nila ng mahal na ticket.
Naman.
Ano ba yun?
Ay, ganun talaga yung direct.
Sa mga avid fan, oo.
Pag lalo na pag mga fans talaga direct.
Paano? Hindi kaya yung kita sa BINI, yung pambabayad nila sa utang ng Showtime sa GMA?
Avid fan.
Ha?
Mm-hmm.
Ano?
Ay, yun lang.
Wala.
Malaki pala ang utang ng Showtime ngayon sa GMA.
Hindi, inaano ko lang kasi, bakit kailangan rumakit na rumakit ng ABS ng ano? Eh, kasi sila ang manager nun eh.
Hmm.
Kailangan ba nila talaga yung ano ng BINI para ano,
Baka nga direct, baka nga ganun na nga talaga yun.
makaluwag-luwag. <laughs> Gagalit sa akin yun.
Dapat pala matanong natin yung BINI direct.
Ito ang hanapin niyo sa ano, ang pangalan.
<laughs> Hanapin niyo po yung Facebook page ko, wala niyo yung pangalan ko.
Ah, seryoso tayo. Iwanan na muna natin yung BINI na yan. Mamaya, pag meron pa tayong naisip. May issue sa ano? Side A. Side A.
Band direct.
Oo. Pinagbawalan daw yung original singer nila na kumanta ng Forevermore, si Joey Generoso.
Ah, oo nga.
Pinagbawalan ng Side A kasi yung composer, drummer ba o bahista? Huwag na daw kantahin ni Joey Generoso yung Forevermore pag nagigig.
Since nag-solo na siya.
Oo. Ano tingin niyo doon? Kayo, lalo banda.
Oo.
Ikaw, Joshua, bawi-uli ka dyan. Tapos sabi, huwag mo nang kantahin yung ano. Ano nga ba yung, eh, hindi siya lahat nagsulat nun.
Siya yung composer nun eh.
<laughs> Kayo pagsasabihan niya na huwag niya tumugtog.
Pero, ang sumulat direct yung ano, yung bahista.
Oo.
Yata yung si Kelly Badon.
Pero ang kumanta yung vocalist.
Oo.
Oo.
Siyempre, yung vocalist kakanta.
Eh, anong tingin niyo doon?
Alam naman na. No?
Medyo ano yun direct. Medyo mahirap nga talaga na decision yun.
Oo nga.
Kasi kung sa pagkakaibigan ng usapan, tapos ganun, eh, talagang friends, FO na sila.
Eh, mukhang hindi na nga sila magkakaibigan kasi nga hiniwalay si Joey Generoso.
Friends over na sila. Pero kung usapan naman legalities, kung kanino nakano yung kanta, yung parang nakaregister.
Eh, bakit yung ibang banda pwede mag-cover, no?
Eh, yun lang, meron nga siguro talaga sila direct na
Pwede mo kasi i-cover yun sa live performance. Hindi ka restricted ng ano, yung copyright eh, kasi live performance yun. Eh, pinagbabawalan nila si Joey G.
meron silang idea.
So mukhang, ano, ang sinasabi, mag-compose ka ng gawa, no, ikaw ang humiwalay sa ano, hindi mag-compose ka ng sarili mo.
Gawa ka ng sarili mo so. Ay, yung vocalist direct yung umalis.
Oo. Eh, ang ano dyan, laging advantage ang vocalist dyan kasi boses niya talaga yung naririnig eh.
Kahit ako direct, gagawin ko rin yun eh.
Diba? Kahit na hindi na yung bandang yun ang tumutugtog. Kahit nga laos yung banda eh, kahit na hindi magaling yung banda, pag yung boses ng, oh, di ba?
Vocalist. Parang si JJ direct, di ba? Dalang-dala niya yung banda niya.
Sino JJ?
Si JJ Delano.
GG?
JJ nga direct.
JJ?
JJ nga. Kumbaga parang dala niya yung banda niya. Pero siya yung pinakasikat.
Cocomelon yung JJ.
Oo, pero wala naman silang original composition.
Ayun nga, no, wala silang original.
Parang ganito rin yung issue. Si ano nga, nakisawsaw na dyan, si Glenn ng Orange and Lemon.
Saan dyan? Sa issue na yan, sa side A.
Ah, pero tingnan mo, mas kumakampi siya kay Joey Generoso na sana daw pinabayaan na lang na total na po-promote din naman yung kanta ng buong banda eh.
Yung kanta.
Eh, sa totoo lang, silang dalawa ni Makoy may issue eh. Kilala namin si Makoy, kasama namin sa GMA yun eh.
May issue nga sila.
Pero nagulat ako na pinapayagan niyang, halimbawa si Makoy, kantahin yung kanta ng Orange and Lemon. Lemon ba Lemons?
Oh, lemon.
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 Orange,
Orange and
Orange and
orange and
lemon.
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 Lemons, no? Pinapayagan niya. Nagulat ako doon na nag-post si Clem na pinapayagan niyang kantahin ng singer yung kanta niya. Eh, alam ko na meron silang issue ni Makoy, yung original singer. Kaya si Makoy, umiiwas niyan eh. Ayaw niya na nga niya pabanggit yung Orange and Lemons pag ano, nagigig siya eh.
Kasi wala nang nabanggit.
Tapos gumagawa siya ng sarili niyang kanta para hindi na identify lagi yung kanta.
Oh, kasi napopromote yung Orange and Lemon kapag binabanggit.
Oh, pero pag kinanta niya naman yung ano nga yung title nun? Umuwi ka na, baby.
Hanggang kailan?
Hanggang kailan?
Oo, hanggang kailan?
Labis na!
Pag kinanta niya yun, alam mo agad na, ayo, di ba?
Orange and Lemon.
Kasi boses niya yung ano dun, na-identify dun eh.
Saka yung pinaka nag-trend sa kanta sa kanila, yung ginamit sa ano yun.
Ganun din ang problema ng ano ah, Shackle tsaka Repakol.
Oo, sinatanong.
Meron din silang issue na ganyan eh, original banda na Shackle. Tapos umalis yung vocalist, nagtayo ng Repakol.
Vocalist.
Yan, medyo ano rin yan, bitter din yung hiwalayan ng mga yan, kaya nagtitiryahan din yan, nagtitirahan sa social media. Ano pa bang, I think magkakaroon ng problema ngayon yan sa ano, yung Orient Pearl. Kinuha nilang bokalista ngayon si May Dimaculangan, di ba? Galing sa Six Cycle Mind yun. O yun, hindi rin pinapakanta yata si May ng Six Cycle Mind song.
Mm.
O, eh, paano yun? Hindi niya rin pwedeng kantahin yung paborito ni Don Don na Pagsubok.
Forever.
Oo.
Pagsubo, pwede. Hindi pagsubok.
Kasi, wala na yung singer nun.
Ano ba?
Siyempre, sasabihin nung ano,
Ayun yun eh.
Ano yun ulit?
Napagsubok lamang.
Ah, okay.
isip mo, ay, ito pala, minsan nakapanood ako ng show niya ni Joey Generoso eh. Hindi na rin naman niya abot masyado yung Forevermore
Joey Generoso ba yung may-ari ng Generoso?
Ano ka alam? Generoso eh.
na alak.
Alam ko eh. Alam ko eh.
Sabi gano'n sa concert, ay sa show niya, ano yung you were just a, I just can't.
Tapos yun. Ay, hindi niya naabot.
Oo, gano'n na pinapakanta niya noon sa tao.
Pinaubaya sa audience ano.
Audience, para ano, hindi na isang, mataas kasi, no, nahihirapan na siya doon.
Mataas niya.
Pero nung araw, yan ang Steve Perry ng Pilipinas. Ang mga pondo ng Side A na yan, mga Steve Perry talaga.
Ah, sa mata.
Bago pa nag-Arnel Pineda yung Journey Journey na yan. Si Joey G, ayan, nag-journey yan ng araw.